So mga lods, magandang umaga. Nandito ako ngayon sa simbahan ng Sogod, Southern Leyte.
Sa atong opisina kay ato na close sa mga project, pero pwede pa gihapon makahabol kay ato may mga
Bingka, mang. Bili ka bibingka? Bumili ka rin ng bingka. Bili ka rin. Ito, mga lods, ang simbahan ng aming bayan ng Sogod, Southern Leyte. Napakatagal ng panahon bago ako makapasok dito. More than 30 years bago ako nakabalik rito sa lugar na 'to. Kahit papaano, bago tayo umuwi, dumaan muna tayo ng simbahan para makadalaw sa ating mahal na patron. Salamat sa Panginoon. Kahit papaano binigyan tayo ng kalakasan. Talagang napakalaki ng simbahan dito sa Sogod, Southern Leyte. Kalawak nito. So, ganun pa rin naman siya, mga lods, talagang ano lang talaga. Dinagdagan lang dahil diyan sa kabila wala pa nung araw. Ngayon talagang ano, lumaki na siya. Yung bandang taas na yan doon, yan ang school namin nung araw. Diyan ako nag-aaral. Hanggang doon sa may taas. Doon sa taas na yan, doon ako nag-aaral yan. Yung University of Sogod. So tara. Ay! Balik ka diya. Simba di ka?
Simba. Wa ko ngadto gabii didto ko sa Concepcion.
Oo. Okay lang. Maadto mi sa ano, maadto mi sa Concepcion mo, adto man kuno mi magkuan, reunion. Nagkita mi ni Rico, ingon ko nga, sige lang kay kuan, sunod na adlaw kay sa 20 pa mi muli. Salamat, salamat.
Sige, sige, sige.
Okay. Yung pinsan ko yun, si Rico. Nung araw, sila yung may hawak sa amin nung kami nagbabasketball pa. So, ang gagawin namin, pauwi na tayo muna, mga lods, ano? Tara, may biyahe na tayo.
Ito yung motor ng aking pamangkin, pinahiram sa amin. Habang nandito kami sa Sogod. So mga lods, tara, samahan niyo kami sa aming mga biyahe dito sa mismong bayan ng aming pinanggalingan, bayan ng Sogod, Southern Leyte. Ayun yung may isa na yung pinsan ko. Ayan. Bye-bye. Ay, kumakaway na yung pinsan ko yun. Bye-bye. Eh, tara mga lods, biyahe na tayo. So mga lods, magandang umaga. Nandito ako ngayon sa simbahan ng Sogod, Southern Leyte. So makikita nyo mamaya kung gaano kalaki ang aming simbahan dito sa bayan ng Sogod, Southern Leyte. So mga lods, silip tayo maya-maya doon sa ano, sa dati naming pinapasukan eskwelahan. So, kumbaga saan bibisita lang tayo, titingnan lang natin kung ano naging itsura ng ating dating eskwelahan. So mamaya, pagkatapos ng ano, bisita tayo doon, bababa ulit tayo kasi nga may reunion ng pamilya. Mapanood ninyo mamaya kasi magkakaroon ng kasiyahan, pagsama-sama ng magkakapatid na kumbaga sa ano, nanggagaling kung saang lugar. So nagkita-kita kami rito, magkaroon ng reunion. Actually, galing pa kami Maynila, tapos pupunta kami rito sa Sogod. Kumbaga sa ano, dito naman talaga kami nanggagaling, kaya lang talagang doon na kami naninirahan. So mga lods, tara, samahan niyo kami sa aming pupuntahang lugar. Makikita din niyo kung saan kami nakatira at hindi saan kami nag-aaral, no? Sige mga lods. Mga lods, silipin lang natin yung school na dati yung pinapasukan. Dito ako nag-aaral ng high school nung araw. Silipin lang muna natin. Alam ko talagang iba na kasi ngayon. Ito pa rin naman yung dinadaanan ko talaga nung araw. Kailangan kaya pag na ako. Kaya nung araw, nung nandito ako nag-aral ng high school, ito ay SLSAT, Southern Leyte School of Art and Trades. Ito na kasi ito ay yung dating school namin. Yan. Yan. So, ang pangalan niya ay One University na. Pusan mo. One University. Yan na siya ngayon. Yan na. Ano na siya ngayon? Southern Leyte State University. O, kuha niyo mga lods. Ano siya ngayon? Southern Leyte State University. Dito kami nag-aaral noon. Ayan.
Okay. So, ito na talaga yung dating school ngayon. Ayan, nandiyan pa rin yung gate. Ang bawal pumasok dyan kapag di estudyante. Ito yung talagang ano, kami sa tagal ng panahon. More than 30 years bago ako nakabalik dito. Yung dating SLSAT ngayon, Southern Leyte State University na siya. Minsan na SLSU bilang school ngayon. So, mga lods, tara. Kasi hindi na tayo makapasok ngayon. Ang gagawin natin, mag-motor tayo, maganda tayo. Okay? Lods, tayo sa ano, bahay namin. Baba tayo. Pupunta kami palengke kasi nga malengke sila ngayon. Dahil nga malubog ano yata. Magluto mo ng ulam, tama? No?
Doon na.
Doon na kayo magluto ng ulam. Kasi nga, ito yung araw ng kanilang ano, reunion. Tapos, 2 days kami dun sa resort. Nagkaroon ng kunting kasiyahan. So tara mga lods, samahan nyo kami sa aming kumbaga sa ano, pasyal at biyahe. Kita-kita ang magkakapatid doon sa resorts dahil ngayon ang araw ng kanilang reunion. So mga lods, let's go, tara, samahan nyo kami sa aming biyahe. Let's go! Didiretso tayo sa simbahan. Yan. Ay, simbahan, palengke. Ayan yung school, mga lods, elementary. Dito naman ako nag-aaral ng elementary. Yan. Yan ang elementary school. Yan. Daanan natin. Yung asawa ko dito na nag-aaral. Ayan, yan. Saint Thomas College, ang Saint Thomas Aquinas College dito nag-aaral. Ito naman yung gym ng Sogod, Southern Leyte. Dito ang nagaganap ang mga national basketball league, kung ano man mga dati na panahon. Ito naman yung munisipyo. Yan yung munisipyo namin. Yun ang Sogod, Southern Leyte.
Okay, so, so good. Ito yung Luz Pharmacy. Ganyan na talaga. Yung tinatambayan namin nung araw dito. Ano dyan, mga security. Ha? Di pa. Yan, mga lods, yan yung bilyaran na yan. Diyan ako nagbabantay nung araw, nung ako'y bata pa. Yan yung bilyaran. Diyan ako tumambay nung araw. Yan. Yan, sa tagal ng panahon. Tayo natin kila Dinya?
Dadaan muna tayo para alam natin.
Tayo. Ano ito?
Barangay San Lorenzo, Barangay Hall.
Yung mga kabahayan ng iniiwan ng lugar. Bahay ng kapatid niya. Ano ba yun? Ayan yung pinsan ko. Pogi kong pinsan. Ayan. Ito yung pogi kong pinsan. <laughs> Yan, pinsan ko yan. Ayan. Dito tayo dito.
Oo.